Hello, good morning sa inyong lahat dyan. Shout out sa inyo. Shout out, shout out sa inyo. Mag-ingat tayo sa mga ano dadaanan ng bagyo sa iba't ibang lugar. Ingat po lahat tayo. Ito yung panahon dito sa amin, no. Umaambon. Buti naman at ganito lang yung nangyari, hindi lumakas ang bagyo. Kasi napakalakas itong bagyong umpong, up, umpong ba? Opong? Umpong? Basta yun na yun. Puntahan natin yung ano dagat kung anong ano sitwasyon. Pero siguro hindi naman maalon dahil hindi naman mahangin. Kalmado dito eh. Hindi nga gumagalaw yung dahon, no. Kapag maulan guys, pag may mga bagyo, karamihan ito yung tinda. Bangus, tilapia. Ayan guys, nandito na ako sa may tabing dagat. Ayan no, kalmado lang, hindi naman mas, mas ano, maalon doon lang banda sa may unahan. Pero normal lang naman. Normal lang kasi wala namang kahangin-hangin. Thanks God. Wala akong idea kung nasaan na yung bagyo eh. Kasi kagabi, mga alas onse yata yun, nag-brown out na eh. Natutulog ako, tapos nag-brown out. Kasi nung mga last ten P M nag-ano pa ako nun eh. Nag-check pa ng weather kung nasaan na yung bagyo. Ayan.
Salamat naman sa Diyos. At ganito lang. Kasi napakalakas ng super typhoon yun eh. Super typhoon ba? Correct me if I am wrong. O magiging typhoon pa lang yata. Pero signal number three na dito sa amin eh. Sa Northern Samar eh. Sinisipon ako guys. Yung gamit kong payong naputol na yung hawakan niya. Nasira. Pero okay lang yun. Mahaba naman siya na payong eh. Tahimik pa ngayon kasi umaga pa lang eh. Mga alas sais pa lang yata. Mga tulog pa yung iba. Ika!
Ay, makatu, mapat.
Makasyoso ka sa dagat. Ah. Ako halin ako dito sa dagat, tinignan ko kung ano, kung mab- mabalod. Dito wala nagtitinda ngayon guys. Oh. Yung siomai, yung lugaw. Iwan kung magtitinda pa mamaya. Yung may gulayan dyan, naluto na. Tapos chicken joy. Tapos yung mga saging dito, mga saging kamuti na prinito. Ayan guys, buti walang mga putol masyadong ano, walang naputol ng mga sanga, yung mga dahon-dahon lang. Ayan, mga dahon-dahon. Dito lang naman na part ma, ma medyo makalat na kasi ano, madaming puno. Ayan, yung mga kapuno-punuan. <laughs> Kapuno-punuan. Yan. Alam mo ko na, pupunta doon ako kala ano, kay Taida para mag, mag, ta, ano tawag doon? Mag, ano, mag, kibalita sa bagyo kung saan na banda. Kasi wala akong load eh. Oh.
Hi, Da. <laughs> Good morning. <laughs> Ma, makian ako sa imo cellphone, dali la. Nimod mo ang ano?
Waray signal.
Ay, wala signal. Ah, wala nga pala talaga signal.
Waray. Waray.
Mao.
Pamahaw, Roy.
Mo ako.
Nagsampurado ako diyo diyo.
Mao. Ako ano, nano kasi ne.
Tinapay, may pandesal. Ba't tinapay na lang?
Mo pa kay di palubat kay naka ano pa ako. <laughs> Ali lang sa merkado, nag-imod-imod sa dagat.
Waray, waray signal. Wala signal.
Sige nga niyan alarm ito sa cellphone.
Oo, at sa ano ito? M D R, na ano ba yun?
Oo.
M D R R M O?
R R M.
Ano?
Oo.
Ito, pandesal.
O lugaw, wala tunga na lang.
Prito ako tuyo.
Ah.
Naglugaw sa Iyo ay man luto.
Laso kasi nga ni di iyo maladaan amo bata.
Pabay lang.
Kita lugaw. <laughs>
May lugaw sila o champurado. Tapos tuyo.
Tuyo, basta masarap naman ito.
Pinapakain ako nila.
Yun nga yung text ni Tina.
Tapos ayan o, may nabili silang ano ba ito?
Ay.
Suha?
Suha, impos ko
Oh.
Impos no kantila kahapon.
kantil na ba?
Bibigyan daw ako ng isa.
Na may samar sa ato.
Hmm.
Anak ko ano yan, ang Tacloban.
Kain tayo.
Mm. Banda dito sa ano. Eastern Bisaya.
May Guiuan.
Mm-mm. Palapag nga niya.
Pero nag-agila na dito kay kachat ko pero si ano?
Sino?
Ate Marites.
Ano?
Ate Marites, shout out sa inyo lahat dyan. Kachat ko kagabi.
Bago okay man.
Mm.
Mm.
Pares la sa ato ang ano sitwasyon.
Ah. Kay naano ko na baka to Catarman. Ano sa Catarman, pero wala pa man.
Mm.
O makusog ang uran sa Catarman.
Makusog. Kay sa ano nga ni ho?
Mm. Kay hali dito si Uchoy.
Malaan sa Calbayog, makusogon na dito da.
Mm.
May may nemod. Inilan ako na diyo na tuyo.
<laughs> Bawasan ko nga ni.
Kay dili ko dok mahilig na sanang pangtimpla lang.
Mm. So marasa.
Tuyo guys, oh. Sino nakakamiss dyan? <laughs>
Nina.
May money.
An almond ito.
Di na lang ngayon.
Mo pero di maalat ang tuyo, no?
Mm.
Kwarenta and one fourth.
Mm.
Ay garagon man.
Kaya mayat na nga harap niya.
Malalaki kasi, malalapad.
Ano mo makawawa.
Mm.
Tara kay naabot pala sa mag kadto ko sa merkado.
Mao.
Kabot wala naman.
Bako uy mapalit ako.
Mm.
Sabi ba man sa na diraga. Pambagaw manay. Bago-bago naabot pa wala. Tapos ang tagang pa ako tuyo na sayo na klase. Bata di bago ito. Bako malat ini bago diri man ada.
Saan galing?
Sa merkado nga ni.
Ah, aga-aga sa dito.
Kaya kay kwarenta y singko ang kilo sa sirto nga yung hatag sa akon. Taragday la siya ni. Taglapad.
forty-five lang ang kilo?
forty-five barato kung forty-five.
Mm. Aw ko am one fourth.
Mm.
Kaya ito kwarenta la ito kay one fourth.
Na. Namura ang ano, ang mga tuyo pag summer talaga.
Mm. Baka lang mapalit kita kay pantimpla.
Di na monitor ni Ate Tina. Then maya-maya ma-chat kami kung ano na.
Sila.
Ate Tina, at yung last na napag-chat niya sa ako, alas diyes y media na rin to.
Aw. Ba.
Tapos nagturog na ko. Kaya sige niya, ni mo sa balita ba ako, ako manluwat. Itong kalsada namin, yung tahimik na kalsada ay gagawing ano, daanan, gagawing highway. Pansamantala. Dahil inaayos yung ano, yung tulay dito sa ano, ito yung tulay dito sa taas, inaayos. Puntahan natin yung ginawang tulay na ano, pansamantala. Iwan kung tatanggalin pa yan o hindi.
Tubig. Wala ka kay ara mo nga run out.
Dito yung daanan doon sa ginagawang tulay. Tapos na yata to eh. Ay oo, tapos na. Kaso hindi pa pinapadaanan ng mga ano, sasakyan. Ang pwede lang dito yung ano, yung maliliit na sasakyan, pero yung mga truck bawal. Ito. Ito yung lumang tulay. Kaso hindi pa nasimulan anuhin gawin. Dito na tayo dumaan sa taas. Hinog.
Baba na tayo. Ibang klaseng anahaw yan, no? Medyo puti siya. Hindi katulad sa mga normal na nakikita ko. Green. Sa cellphone lang hindi klarado, pero sa totoo, medyo white siya. Gusto mo magpakita? Mm. O, ba't ka nahiya?
Asinod na.
Mm. Yung sinaing. Salamat naman sa ano, Diyos, kay mahina lang yung ano dito. Hangin, tas yung ulan. Nasa ano na, Bicol na yung ano, bagyo. Signal number two na yata sa ano eh, Manila.
Manila.
Sa ato, nagbawas na. Didi sa, sa Northern Samar, signal number two na la. Kaya inimod ko pag hatid ko ba sa ano, sa charger, o sa cellphone mo pag charge. Tas nag-imod ako dali la sa cellphone ko. Naimod ko yung ano, nasa lagpas na sa ato, ada na sa Bicol. Signal number two na la kita.
Datul kagabi kay mas kumahangin waray uran.
Mm.
At kung may uran adto ta. Sigurado o lampas an panama sa bintana.
Naurang pero nahinto man ano.
Mura.
Tas diri man gud makusugon.
Nagbaha sa kalsada no.
Mm.
Ano ko
Mag-ingat na lang tayo mga guys. Ayan na guys, so mainit na oh.
Nana.
Sumikat ng araw, maliwanag na dito. Dito sa amin sa Lavezares, Northern Samar.
Pwede beer brand, pwede ano. Para kapag beer brand.
Ah.
Tutunawon mo lang ba? Para mapasok na tubig. Kasi bubulok na siya.
Mm.
Mas maupay niyo na sadi.
Oo.
Simple lang.
Ah.
Ako yung may itong sabaw kay bukog, bukog.
Mm. Kamot. <laughs>
Mamuto ba na kon arado. Hamot.
Na ano sila, na tatakam sa amoy.
Amoy. Amoy ang luto.
<laughs> Mm.
Amoy ang luto.